Halika na, tignan mo lang ang aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Halika na.
Ang mga ganap ng ating mga idol na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Narito ating panoorin ang kabuuan ng video.
Your mouth. Love it when you ask, caress my body. Uh-oh. Right before you lace your kisses on me. Green eye
Ang Queen of the Dance Floor, Kim Chiu, napakahusay nitong sumayaw.
nose a sweater. Green eye French boy got me tripping.
So it's a relaxed Sunday today.
All that X's off your list.
In three, two, one.
How your tongue do all those tricks. How you know so sweater. Kiss me.
Napakagaling naman ni Kim Chiu sa kanyang dance performance sa ASAP.
Under the Paris twilight, kiss me. Out on the moonlit floor, kiss me. Under the Paris twilight.
Napakaganda naman ni Kim Chiu, bagay na bagay sa kanya ang all-white attire.
On the floor, kiss me. Under the Paris twilight. So kiss me. You fit in the way to the
At narito din ating panoorin ang concert ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa Sorsogon.
Nandito ba sa Sorsogon si Mister Right? Andito ba siya? Hinahanap ko kasi. Ha?
Napakarami din ang mga fans at supporters ni na KimPau sa Sorsogon. Naghihiyawan ang mga ito.
Nandito ba si Mister Right? Nandito? Andito? Andito? Ay, nandito sa likod si Mister Right?
Sobrang kinikilig ang mga fans at supporters ni na KimPau.
Ay, nandito sa likod si Mister Right? Gusto niyo ba ng isa pa pong kanta? Ayan, sana po mag-enjoy po kayo dito sa next song namin para po
Napakagaling ang chemistry ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya tuwang-tuwa ang mga fans.
song namin para po sa inyo lahat to. Music please!
Pagpasok pa lang ni Paulo sa stage, grabe na ang hiyawan ng kanilang mga supporters.
Aking sinta, ano bang meron sa iyo? Pag nakikita ka na,
Talagang napasaya ng KimPau ang kanilang mga fans sa Sorsogon.
bumabagal ang mundo. Pag ngumiti Ka para bang may iba? Pag tumingin sa akin, makukuha mo mga
Napakasaya naman at successful ang concert ng KimPau sa Sorsogon.
mata ko. Huwag ka lang bibitaw, habang buhay na ako'y iyo.
Talaga?